Para sa akin, ang asin, mga buddy, ay sapat na dahil medyo matamis-tamis naman ang kanyang lasa, mga buddy, dahil sa manibalang na papaya. At matapos ko tinimplahan ang asin, mga buddy, tinikman ko na naman, mga buddy, para masuri ang kanyang lasa, mga buddy, kung matabang o maalat ba. Kay sarap-sarap talaga, mga buddy. Iba talaga kapag native na manok, mga buddy. Di mapantayan ang kanyang sarap na lasa. At okay na to, mga buddy. Lutong-luto na talaga, mga buddy. Tara na, mga buddy, samahan nyo na ako, mga buddy. At ang inyong mga bahaw, ilabas nyo na. Magluluto pala ako ngayon ng sinabawan native chicken, mga buddy. Kaya mga kakailanganin ko, mga buddy, hinanda ko na. Gaya ng karne ng manok, mga aromatics na pangpabango at dagdag lasa, at kunting manibalang na papaya at dahon na malunggay na pandagdag sarap na lasa. Ang kawali na kilulutuan, mga buddy, sinalang ko na. At ang karne ng manok, mga buddy, binagsak ko na para palabasin ang sariling katas at ito'y masangkutya. At ang karne ng manok, mga buddy, nagkulay golden brown na, kaya sa mantika nilagyan ko na. At ginisa ko lang muna, mga buddy, hanggang sa ito ay magputuka na. At na mag-okay ng karne ng manok, mga buddy, na aking ginisa, ang mga aromatics, mga buddy, binagsak ko na. At hinalo-halo ko lang muna, mga buddy, para ang mga aromatics, mga buddy, manuot talaga sa karne ng manok ang bango at ang kanyang lasa. At na mag-okay na, mga buddy, kaya di ko na pinatagal, mga buddy, ang sabaw nilagay ko na. At pakuluin ko lang muna ang sabaw, mga buddy. At para mabilis lang kumulo, mga buddy, kaya tinakpan ko lang muna. At sa ilang minuto lang lumipas, mga buddy, na naghihintay ako na kumulo, sa tingin ko, mga buddy, kumulo na, kaya binuksan ko na. At hindi ako nagkamali, mga buddy, kumulo na talaga. At medyo bata pa naman ang manok, mga buddy, na aking niluto. Kaya ang pagpalambot, hindi na masyadong patagalan pa. Kaya ang manibalang na papaya, mga buddy, binagsak ko na. Sabay kunting halo, mga buddy, at takpan ko lang muna. At sa ilang minutong lumipas, mga buddy, habang ako'y naghihintay, mga buddy, at sa tingin ko ang papaya luto na, kaya binuksan ko na. At ang dahon ng mga malunggay, mga buddy, binagsak ko na rin at ito'y halo-haluin. At hindi na rin ako nagdagdag ng mga artificial na pandagdag lasa, mga buddy. Para sa akin, ang tamis ng manibalang na papaya ay sapat na. At samahan pa ng karne ng native na manok na kay sarap kapag orihinal na lasa. At tinakpan ko lang muna, mga buddy. At ang dahon ng malunggay, mga buddy, madali lang naman lutuin, kaya binuksan ko na at tinikman kung ano ang lasa. At nang tikman ko na, mga buddy, ang tabang-tabang talaga. Nakalimutan ko pala, mga buddy, maglagay ng pampaalat habang ito ay aking sinangkutya. At sa asin, mga buddy, ay tinimplahan ko na. Para sa akin, ang asin, mga buddy, ay sapat na dahil medyo matamis-tamis naman ang kanyang lasa, mga buddy, dahil sa manibalang na papaya. At matapos ko tinimplahan ang asin, mga buddy, tinikman ko na naman, mga buddy, para masuri ang kanyang lasa, mga buddy, kung matabang o maalat ba. Kay sarap-sarap talaga, mga buddy. Iba talaga kapag native na manok, mga buddy. Di mapantayan ang kanyang sarap na lasa. At okay na to, mga buddy. Lutong-luto na talaga, mga buddy. Tara na, mga buddy, samahan nyo na ako, mga buddy. At ang inyong mga bahaw, ilabas nyo na.